Good morning po mga kalaki. Ngayon po ay October three na po ng umaga. At syempre po ngayong alas otso ng umaga, magbigay po tayo ng mga three digit lucky numbers para po sa masusugid nating mga lucky followers na kanina pa po nag-aabang dyan. Okay, October three na mga kalaki ha. Ito na po, kunin niyo na po sa China, three digit lucky numbers. Pwede niyo po itong tayaan sa Lotto Pilipinas, sa Lotto Abroad National po, basta three digit lucky numbers sa China. one seven one. Ano to? Texas, three nine zero. Singapore, eight two five. Hong Kong, three one two. Sweden, seven nine four. Dubai, two eight six. Malaysia, three one three. Taiwan, seven two five. Thailand, two nine eight. Philippines, three zero nine. Ano to? India, seven one two. New Zealand, six nine four. Australia, seven two two. Mexico, eight one six. Canada, two zero five. Greece, seven two nine. Israel, eight one zero. Las Vegas, five two five. Saudi, three two seven. Japan, four eight one. Italy, seven nine four. Ano to? Germany, three six one. At Korea, seven two two. Ayan po mga kalaki, kumpleto po mga three digit lucky numbers natin ngayon pong umaga. Pwede niyo po yan i-rumble kung gusto niyo para mabaliktad man ang numero, panalo pa rin po tayo. three days po inaalagaan yan bago po natin bitawan. Good luck mga kalaki, gusto ko manalo ka ngayong Ber months.